Magandang umaga, ala naman eh. Bago nga ho pala ako lumuwas ng papuntang Laguna, ako nga ho pala ay nag-request din sa asawa ko na kami nga ho pala ay mag-ihaw muna at kami ho'y magbubudol fight din sa bahay. Nang matindag na nga ho pala rin karne, edi binangin na nga ho pala din sa apoy. Ang gamit nga ho pala namin din ay bunot, hindi nga ho pala uling. Ari nga ho palang karneng ari ay dapat nga ho pala handa ko nung bagong taon. Abay hindi ko na nga ho pala naluto at sumama ho yung pakiramdam ko. Ay galing nga ho pala kami ng Sariaya, ay pagbalik ko nga ho pala din sa amin, abay ako sinisipon na at nung gabi nga ho pala ay nilalagnat na ho ako. Kahit nga ho pala sumapit na yung alas 12 ng bagong taon, abay hindi na nga ho talaga kami din nakabangon. Kahit nga ho pala may ingay na rin aming kahanggan din ay hindi na ho talaga ako nakabalukas sa sobrang taas na ho ng aking lagnat. Nasabi ko na nga lang ho sa aking sarili na sa haba-haba ho ng aking bakasyon din ay saka naman ho nung malapit na akong lumuwas ng papuntang Laguna ay saka naman ho ako nagkasakit. Pagsapit nga ho pala ng hapon, kami nga ho pala ay nagpunta sa patawasan ng aking asawa. At sabi ko nga ho, medyo masakit yung aking ulo. Nung matawas nga ho pala ako, ang nakita sa akin ay nagalaw nga ho pala ako ng laman lupa. Ay ganun ho yung lagi nangyayari sa akin kapag ho ako'y nauwi din sa amin. At buti na nga lang ho pala din sa amin ay medyo malapit ho yung patawasan. Hindi ko nga lang ho talaga nabidyuhan at medyo masama nga ho talaga yung aking pakiramdam. Kapag nga ho pala kayo natawas na at tapos na ay sobra naman hong alwan ang inyong pakiramdam. Ang ginagamit nga ho pala din sa pagtatawas din sa amin ay itlog ho ng manok at ibinabangi lang ho yun. Tapos kukuhanin lang ho yung dilaw at ipapakain ho sa inyo. Balik na nga ho pala tayo din eh. Luto na rin nga ho pala yung binanging baboy. At nagluto din nga ho pala kami dyan ng hotdog, Shanghai at saka nga ho pala yung pritong itlog. Bago na naman ho ari maulit, eh matagal-tagal na naman ho ako bago makauwi din sa amin. Nauwi nga lang ho pala ako din kapag medyo mahaba yung bakasyon namin. Kaya naman ho kami din ay nagbudol fight, alam niyo na ho kung bakit. Siyempre, sa dahon ho kami nakain, ay makakaminos naman ho kami din ng hugasin ng pinggan. Sa tunay naman ho talaga, ako naman ho talagang tinatamad maghugas ng pinggan din sa amin. At lalo na ho kung malayo pa ang gripo. Inuutosan ko na nga lang ho pala ring aking anak na mag-igib ng tubig o kaya naman maghugas ng pinggan. Ari nga ho palang anak kong ari ay marunong naman ho talaga maghugas ng pinggan kasi nga ho tinuruan na ho ari ng aking asawa. Hanggat bata pa nga ho pala ay marunong na. Hindi naman ho porket lalaki ay hindi na ho maghuhugas ng pinggan. Hanggang dito na lang ho pala yung aking vlog at wag naman ho niyo akong kalimutang i-follow, i-like at i-share. Babalik na nga ho pala ako ng Laguna. Salamat ho sa inyong walang sawang suporta. Bye! God bless!